So, ayan. Punta lang kayo sa email. And then, email lang kayo sa teen.inquiry at bir.gov.ph .eh. So, subject ay teen inquiry. So, ayan. Mag-message lang kayo dyan. Ilagay nyo ang full name nyo. So, I forgot na ilagay ang date, birth. So, ipot nyo na lang dyan yung birthday nyo. And then, email address. Ayan. At saka yung date na nag-register kayo. And then, after that, Uh, kailangan nyo na kailangan i-send dyan sa ating inquiry and then after nyo mag-message uh, sa kanila may mag -e email sa inyo ng ganyan ayan, greetings nyo kasi i-download nyo lang yung file na yan yung annex A then fill upan nyo siya ng kompleto dapat ng full name, first name, last name, birthday so dapat kompleto and then i-download nyo siya sa PDF and then ah uh, i email ulit kayo sa kanila ng inquiry at lair.gov.ph and then after nun, yung file na nakalagay yung full name nyo yung date birth so it attach nyo lang dyan yung annex A inquiry ayan, i-attach nyo lang yung annex A dot verification PDF so dapat naka-fill up nyo na yan and then ayan, isend nyo lang sa Uh, tin, and then after na, may magi-email sa inyo ng team number niyo na.